Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Nandoon ang grupo nila ni Manong Ramon doon sa sala at hindi talaga mawari nitong si Riba kung bakit nakakaramdam ito ngayon ng kakaibang pag-iinit sa kanyang katawan. Gumagalaw din ang kanyang mutya at nakakaramdam ng panganib itong si Riba. Biglang nababalisa ang pag-iisip nitong si Riba at nagiging malikot na ang kanyang mga mata sa mga kaganapan sa buong paligid. Pati din pala itong si Manong Ramon, agad na nakakaramdam ito ng kakaibang pakiwari. Lumingon itong si Manong Ramon kay Riba at bulong na wika ng matanda. Riba, mukhang magkakapareho ang ating mga naramdaman. Ngumiti lamang din itong si Riba sa sinabing iyon ni Manong Ramon. Alam nitong si Riba na makahulugan ang mga pinagsasabing iyon ni Manong Ramon. Sa sandaling iyon, nandoon naman sa labas ng bahay ang mga tauhan nitong si Karubin. Tanging kasama niya doon ang dalawang mga pinagkakatiwalaan ng mga bodyguard at ang grupo nila ni Riba. Makalipas ang ilang mga sandali, nagtataka sina Riba nang biglang dumarami na ang mga tauhan ng nasabing Don Manolo na nakapalibot ngayon sa kanila. At ilang minutong nagdaan, hindi pa rin lumabas ang mayaman na si Don Manolo. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang nakakarinig ng mga putukan ang mga ito galing doon sa labas ng bahay na iyon. Kaya nagtataka ng sobra ang kanilang grupo.
Agad na tumayo itong si Karubin para sana matingnan ang mga kaganapan doon sa labas. Hindi kasi pangkaraniwan ang mga putukan na iyon. Sunod-sunod na kasi at pagkatapos nakakarinig ang mga ito ng kasunod na parang mga sigawan. Kaya masama talaga ang hinala nila. Ngunit bago pa makahakbang sina Karubin, biglang tinutukan na sila ng mga baril ng mga tauhan nitong si Don Manolo na nakapalibot sa kanila doon sa sala. Takang-taka ang mga ito. Ngunit maagap nang nakahawak ngayon sa puluhan ng kanyang dalang punyal na nakasuksok sa tagiliran itong si Riba. Nag-usal na din itong si Manong Ramon ng mga orasyon habang agad na nag-iisip naman ng paraan itong si Binjo. Agad rin na nakakaramdam ito ng panganib. Agad itong pinag-aralan ang mga kinaroroonan ng mga kalaban. Wika naman agad nitong si Karubin doon sa mga bantay na nasa paligid. Ano ang ibig sabihin nito? Nasaan na si Don Manolo? Sagot naman ng isa doon sa mga kalalakihan na nakatutok ang mga baril sa kanila. Huwag na lamang kayong gumawa ng masasamang mga pagkilos, Karubin, kung ayaw mong madamay. Ang tatlong ito lamang ang pakay ni Don Manolo at Pinunong Aguirre. Kaya napatitig itong si Karubin doon sa lalaking nagsasalita. Muling tanong nito, ibig bang sabihin na si Aguirre ang nasa likod sa lahat ng mga ito? Tumango lamang ang isa doon. Nais sana nitong si Mang Rubin na huwag nang mangialam. Ngunit biglang may pumasok doon na dalawa at nang makita na nakatutok na ang mga baril ng kanilang mga kasamahan, agad na balita ng mga ito na napatay na nila ang lahat ng mga kasamahan nila ni Karubin doon sa baba. Dito na nagbabaga sa galit itong si Karubin. Ang inaakala niya na hindi sila kasama sa plano ng mga ito. Ngunit pinatay ang kanyang mga kasama. Nagmumura na itong si Karubin. Mga litsik kayo. Bakit ninyo pinatay ang aking mga tauhan? Biglang sinunggaban ni Karubin ang isang malapit lamang sa kanya at pilit na inagaw ang dala nitong baril. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, agad na kumilos na din si Reba. Itong si Manong Ramon, agad itong umindak ng tatlong beses sa sahig na naging dahilan para hindi makakagalaw ng ilang mga segundo ang mga kalalakihan. Sinamantala na nila ang mga pagkakataon na iyon. Ang dalawa na kasama ni Karubin, agad din na sinunggaban ang dalawang kalaban na nandoon sa may pintuan at inagaw ang dala nitong mga baril. Pagkatapos agad ng pinagbabaril ang mga ito.
Itong si Riba, agad na ginilitan niya ang liig ng isa at ibinato ang hawak na punyal doon sa dibdib ng isang lalaki. Tumarak ito doon na agaran nitong ikinamatay. Matapos naman iyon, gumawa na din ng pag-atake itong si Binjo. Gumulong ito sa sahig at pinulot ang isang baril na nandoon. At agad na pinagbabaril na din ang mga tauhan nitong si Don Manolo. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad na wika nitong si Carubin. "Manong Ramon, hindi ako aalis sa bahay na ito hanggat may nabubuhay pang mga tauhan ni Don Manolo. Kung gusto ninyong sumama sa amin, sumunod lamang kayo." Pagkatapos walang habas na lumabas ang mga ito ng sala at pinagbabaril ang bawat makitang mga kalaban doon sa labas. Sumunod na din sina Manong Ramon. Wala na silang mapagpipilian pa. Kailangan din nilang makalayo agad sa lugar na ito. Alam nilang anumang sandali may mga darating na mga kalaban. Nang tuluyan nang makalabas ang mga ito doon sa bakuran ng bahay, mas umaatikabong bakbakan pa ang mga nangyayari doon. Biglang tumakbo na din itong si Riba ng sobrang napakabilis na ikinagulat ng mga kalaban nila. Halos kasi hindi na nila masundan iyon ng kanilang mga mata dahil sa sobrang bilis. Pati pa nga sina Karubin, napatulala ng ilang mga segundo ang mga ito at napatitig na lamang doon sa unahan. Agad na inatake ni Riba ang apat na mga kalalakihan doon sa git ng bakod na sa mga pagkakataon na iyon, gulat na gulat ang mga ito sa biglaang pagsulpot doon nitong si Riba. Agad na napapatay ito ni Riba gamit lamang ang hawak nitong punyal. Samantalang itong si Binjo naman ang umaalalay kay Riba. Pinagbabaril nitong si Binjo ang bawat balak na lumapit sa kinaroroonan nitong si Riba. Tumulong na din sina Karubin na mas lalong nanggagalaiti sa galit ng makita ang bangkay ng kanyang mga tauhan na nakabulagta doon sa paligid. Hinaribas na nila ang lahat ng mga tauhan ni Don Manolo at nitong si Aguirre hanggang sa lumipas ang ilang mga minuto, napatay na nila ang lahat ng mga ito. Agad na may kinuhang patalim itong si Karubin at hiniwa niya ang katawan ng isa. Sa pamamagitan ng kanyang paghiwa, may mga isinulat ito doon na babala para kay Don Manolo. Matapos iyon, wika nito sa matandang si Manong Ramon.
Manong Ramon, magkikita na lamang tayo sa mga sumunod na mga pagkakataon. Sa ngayon, maghihiwalay muna tayo ng landas. Mas nakakabuting umalis na din kayo agad. Batid kong ilang minuto lamang ang mga makalipas, may mga darating dito na mga tauhan ni Don Manolo at Aguirre. May mga sasakyan dyan na maaari niyong gagamitin. Pagkatapos mabilis nang pinasibad ang sasakyan nila ni Carubin palayo doon sa lugar na iyon. Sa tingin naman nila ni Manong Ramon, mayroong malalalim na tama din itong si Carubin at ang kanyang dalawang mga kasama, kaya nangangailangan iyon ng mabilisang paggamot. Walang magagawa na din kundi umalis na din ang grupo nila ni Manong Ramon doon sa lugar na iyon. Agad naman na kinuha ni Benjo ang isang nakaparada na sasakyan at mabilis na umalis ang mga ito. Ngunit kakaibang daan na ang kanilang tinatahak. Makalipas pa ang ilang mga sandali, dumating na din doon ang pinagsamang puwersa ng grupo nila ni Don Manolo at Aguirre at mas lalong nawindang ang kanilang isipan at mas lalong nilukuban ng sobrang pagkagalit nang makita ang nagkalat na mga bangkay ng kanyang mga tauhan at ang mga bangkay na din ng mga tauhan nitong si Carubin. Ngunit wala silang mahagilap na katawan ni Carubin at ng mandirigmang nakakalaban ni Aguirre na si Riba. Wika agad nitong si Aguirre. Yawa, mukhang ligtas at nakakatakas pa ang mga ito, Don Manolo. Napatay ng mga ito ang aking inutusan na sundan ang mga ito doon sa kanilang tinitirhan. Hindi ako makakapayag na hindi maipaghiganti ang kamatayan ng aking mga tauhan. Sagot naman ng matandang milyonaryo. Sino ba talaga ang mga ito, Aguirre? Bakit namamatay ang ating mga tauhan na di hamak na mas marami pa sa kanila ang bilang? Gaano ba kagaling ang sinasabi mong tumalo sa iyo? Malakas at magaling siya, Don Manolo. Sa tingin ko, hindi iyon ordinaryong mandirigma lamang. Mukhang may misyon iyon dito sa ating isla. Kaya kailangan na mapatahimik agad natin ang taong iyon. Kasama na din ang matandang pulubi na si Manong Ramon. Mukhang may mga binabalak ang mga iyon na ikakasira natin. Pagkatapos agad ng kumilos na naman ang mga ito para tuluyan ng mapatay si Riba. Agad na tinawagan ng mga ito Ang grupo ng mga hunter na kilalang bayarang kriminal dito sa isla. Hindi lamang bihasa ang mga ito sa paggamit ng baril, kundi bihasa din sa mga pamamaraan ng pakikipaglaban. Mga bayarang asasin ang mga ito ng mga mayayaman na mga durugista dito sa isla ng Las Palmas. Ang grupong ito ang tumatrabaho sa sinuman na ipapatay ng mga malalaking pangalan dito sa isla. Sa mga oras din na iyon, tuluyan nang nakakalayo ang sasakyan nila ni Manong Ramon. Ngunit nang mapagtanto ng mga ito na malayo na ang mga ito galing doon sa kanilang pinanggagalingan, inaabandona na nila ang kanilang sinasakyan at maagap na sumakay ng tricycle pabalik doon sa kanilang tinitirhan. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, pagdating doon, agad na masinsinang nag-uusap ang tatlo. Ninanais na nitong si Manong Ramon na umalis na doon sa ilalim ng tulay. Ang iniisip kasi ng matandang si Manong Ramon, baka sa katagalan ng mga pangyayaring ito, madadamay pa ang mga taong nakatira doon. Agad naman na sinang-ayunan ito ng dalawa. Nagpasya na din itong si Binjo na sumama na sa kanila ni Riba at Manong Ramon sa kanilang misyon na pagpuksa sa lahat ng mga kasamaan dito sa isla. Agad naman na nagmungkahi itong si Binjo na doon na sila lumipat pansamantala sa lugar ng kanyang dalawang mga pinsan at ang kanyang dating tinitirhan. Agad naman na sumang-ayon sina Riba at Manong Ramon sa sinasabi nitong si Binjo. Kilala din ni Manong Ramon ang dalawang mga pinsan nitong si Binjo. Mga matatapang din ang mga ito at kapwa matador doon sa may merkado. Malapit lamang ang tirahan ng mga ito na nakatayo doon sa mga bakawan na nasa gilid ng malawak na sapa at doon naman sa kabila makikita ang dalampasigan ng dagat. Pinili kasi ng mga ito na doon maninirahan para malayo sa kaguluhan. Agad na pinasibad nila ang kanilang sasakyan papunta doon sa mga bakawan. Tahimik na ang lugar na iyon. Tanging natatanaw nilang mga tirahan ay ang mga nakatayong kubo doon sa gilid ng malawak na sapa. Maraming mga damuhan din sa lugar na ito bukod sa mga bakawan. Kaya tago ang kanilang kinaroroonan ngayon. Pagdating ng mga ito, gulat na gulat pa nga ang mga pinsan nitong si Binjo. Ang inaakala kasi ng mga ito na napapahamak na itong si Binjo doon sa kaguluhan doon sa may merkado. Hindi makapaniwala pa nga ang mga ito na malakas na ang kanilang pinsan at buhay na buhay.
Ngunit nang makita naman ng dalawa na kasama ni Binjo ang matandang si Manong Ramon, naintindihan na nila ang lahat-lahat. May hinala na din kasi ang mga ito tungkol sa tunay na katauhan nitong si Manong Ramon. Ilang sandali pa, ipinakilala nitong si Binjo itong si Riba doon sa kanyang mga pinsan at inihayag na din ito ang kanilang tunay na pakay dito sa isla ng Las Palmas. Napatitig ang dalawang pinsan nitong si Binjo kay Riba. Matipuno nga ang pangangatawan nito. Ngunit hindi makapaniwala ang dalawa na kaya ng binatang ito na linisin ang buong isla. Ngunit gayon paman, wika nitong si Turbin. Kung ganun ang binabalak ninyo, insan, sasama na kami dyan. Hindi naman maaring habang buhay na lamang tayo matatakot sa mga kriminal na ito. Lalong-lalo na kay Aguirre. Hindi tayo magpapadaig sa mga iyon. Sa pagkawala mo, Binjo, sinubukan namin na hanapin ka doon sa may merkado at sa paligid ng lugar. Ngunit wala na kaming matagpuan, kaya nagpasya na kami ni Rico na gumawa ng lihim na mga pagkilos. May mga baril na kaming nakukuha. Kaya ano na ngayon ang susunod natin na gagawin, Binjo? Sagot naman nitong si Binjo. Sila na ni Manong Ramon at Riba ang bahala sa mga dapat natin na gagawin, Turbin, Rico. Ang sabad naman nitong si Riba. Sa tingin ko, may mga gagawin ang kanilang grupo para makapaghiganti sa atin. Kaya simula ngayon, kailangan natin ng sobrang pag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon. Ang hindi ko lamang maintindihan kung bakit nagkampihan ang mga iyon, Manong Ramon. Bakit nagsabuatan sina Don Manolo at Aguirre? Sagot naman nitong si Manong Ramon. Maaaring may galit si Aguirre kay Karubin, Riba, at nadadamay lamang iyon sa atraso natin kay Aguirre. Maaaring nagsasabwatan ang dalawang mga grupo dahil mukhang karibal ang tingin nila kay Karubin. Maaaring gusto din ng mga ito na kunin ang pwesto ni Karubin, kaya ganon ang kanilang ginawa. Sagot naman itong si Riba doon sa matanda. Bukas, Manong Ramon, susubukan kong manmanan ang kinaroroonan ng don na iyon. Dapat nang mamatay ang mga ganitong uri ng mga tao at nang wala nang mabibiktima pa ang mga ito. May mga alam akong lugar na maaaring kinaroroonan ng mga ito, Riba. Bukas din, susubukan kong kausapin si Karubin para matutuloy na din ang ating binabalak.
Sa gabing iyon, nagpapahinga na muna ang mga ito. Napakaganda ang lugar ng kanilang kinaroroonan. Kasalukuyan nang nakaupo ang mga ito doon sa ginagawang beranda ng mga ito na nakaharap doon sa may dagat. Malamig at napakapresko ang buong paligid. Naiisip din nitong si Riba na parang kay bilis lamang ng mga pangyayari. Kailan lamang kakapanalo pa lamang niya doon sa paligsahan sa lugar ng San Nicolas at ngayon nasa balikat na niya ang kaligtasan ngayon ng lahat ng mga tao dito sa isla ng Las Palmas. Maliban doon sa dalawang mga pinsan nitong si Binjo na sina Turbin at Rico, may kasama pa ang mga ito na dalawang mga kapatid nitong si Turbin na pawang mga babae lamang at ang kanilang lolo Sayong. Dati kasi katulong nila ang mga ito doon sa may merkado. Ngunit simula sa pangyayaring kaguluhan sa grupo ng mga tauhan ni Aguirre at nitong si Binjo, itinigil muna ng mga ito ang kanilang mga gawain doon sa may merkado dahil halos araw-araw may mga tauhan itong si Aguirre na gumagala doon. Ngunit ngayon, nagkakasundo na ang mga ito sa kanilang mga dapat na gagawin para tuluyang malinis na ang isla at mapatay ang lahat ng mga kriminal.